Special Force.
Yeah! Woo! Para sa lahat ng mga adik sa SF, Special Force! Yeah! Ligalento Pinas! BNC! Chucky! Yeah! Crown! Baynard!
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
Ano ba ang trip nyo? Ito one trip namin. Maglaro ng SF, yan ang hobby namin.
Fire in the hole!
Huwag mo saluhin, baka ika'y samain.
Bakit?
Huwag na huwag kang tatapat sa baril ko. Baka katihin ka ng Gold M4A1 ko, Gold AN at engraving AK. FAMAS Uzi Mac 10 pati na bulok na AK. Bad trip pag lagi kang nadedebag. Mas bad trip pagkatabi sa shop mukhang bayag. At minsan ay pinagbibintangan na waller. Ganyan talaga pag malupit ka sa sniper.
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
Teka muna, pwede ba akong mauna nang makapwesto sa listahan siyang manguna at makilala mabansagan bilang mahusay? Mga kalaban na sa akin humandusay. Sige lang, sugod lang naman ang sugod nang matamaan ng one shot kong nakatutok o maratrat ng M16 ko nakargada. Sa ulo mo ang tama na ligaw kong bala. Ihagis na ang flashbang ko at granada. Kapag nabulag ka, saksaki ang bala. Kapag naumsat ka, batok na ang kasama. Sa ulong malikot, huwag mo nang iikot pa.
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
Talon, talon, imba lang ng imba, mag-rock shot, mag-SS, kung feeling mo pro ka. Halika na, granada ay paliparin. Lumingon ka sa likod, baka ikaw ay saksakin.
Weak mo pare, weak mo tol. Pagharapan na hindi mo pa ako masapul. Fuck you Waller, fuck you cheater. GM pakiba ng mga DXT user. Para madala at di na pamarisan pa ang mga player na sa cheat lang umaasa. Pero ayos lang basta sama-sama, maglaro magdamag hanggang umaga.
Sa larong to, bawal ang mahina.
Yeah, I just wanna give my shout out to all PSF players, especially at Battlefront Rebellion, to my clan, King Rebellions, Boss Dom, KR Sniper, KR Ivan, Julien, Sachi, KR Supremo, Pro 2C, I am Josh, I am Spoon, at sa mga Pengans Clan, Raniel aka Master Pacute, sa mga Team Mabalasik Clan, Mabalasik 08, at sa mga taga Primarosa SF Player, Big A Shop, Jok Jokenote, at syempre sa Team Bouncing Shop kay Kuya Ogie, kay Daniel aka Young Don, Likalento Pinas!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
Yeah! Woo!
Sa larong to, bawal ang mahina.
Ala, sige mga adik, umextend pa kayo!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag.
Yeah! This is how we do it, man!
Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
Likalento!
Sa larong to, bawal ang mahina.
Chucky! Yeah!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag.
Chucky, aka I'm hot!
Huwag ka nang pumalag, ito ang SF.
And I'm out!